Hello mga ka-circle, good afternoon po sa inyo lahat. Dito naman po tayo sa isang reaction video, no? Especially dito sa nangyaring birthday party daw ng ating Pangulo na si BBM, no? Medyo nagtrending kasi daw yung birthday party niya, no? Kasi invited yung, kumbaga inimbitahan yung Duran Duran. No, ano ba yung Duran Duran? So, <clears throat> yung Duran Duran mga circle, yung based dun sa research ko, no? Ano sila, parang way back 80s, no, rock band pa sila. So, alam naman natin yung pangulo natin mahilig talaga sa mga rock, di ba? Kumbaga <clears throat> fan talaga siya ng music. No, yun yung nagpapa-relax sa kanya, yung music. So, pag nakakarinig siya noon, nare-relax talaga siya. Kasi kung titignan natin mga ka-circle, deserve naman ng ating pangulo na kahit papaano paminsan-minsan ay mag-relax. Tsaka ano naman yung pagiging relax niya, kumbaga understandable naman kasi birthday naman niya, diba? Wala naman siguro tayong alam na o kakilala na birthday, no? As much possible eh, kailangan natin i-celebrate, di ba? Sa kakaunting halaga, pansit, kat pansit, di ba? So, kat ano man yan, basta kailangan i-celebrate pa rin yung birthday. Kasi yan ang pinaka-importanteng araw ng isang tao. <clears throat> Kung kailan ka pinanganak, no? Kailan ka sinilang sa mundo. So, <clears throat> naging issue yung birthday ni <clears throat> PBBM kasi it is a international band. So parang siyempre pag international guys, mga circle, mahal yun. No, kasi siyempre babayaran mo yung fee nila, talo yung professional fee, tsaka siyempre accommodation yan dahil siyempre mag-stay pa yan dito sa Pilipinas, diba? So yun lang naman sa atin. Sa akin naman, <clears throat> wala namang problema dun, di ba? Ang sabi nila, mas bawal daw yun, impeachable daw dahil based dun sa article 6731 ba yun? I don't know kung hindi ako sigurado. Pero sabi doon, bawal daw mag-accept ng gift ang isang pangulo ng medyo luxurious yung gift, no? Habang siya ay pangulo, di ba? Parang ganun. Sabi nila, impeachable daw, offense daw yung ganun, no? Ang sa akin naman, para sa akin opinion ko lang naman to. Para sa akin, di natin pwedeng makonsider na gift yun eh. Kasi Pag sinabing gift kasi, kunyari ako, niregaluhan ako ng sapatos, gagamitin ko yung sapatos na yon, di ba? Kumbaga akin lang yon. Walang ibang pwedeng mag-angkin dun, di ba? Dito kasi sa case ni PBBM, ang nangyari daw kasi dyan is inimbitahan siya, no? He was invited by his friends na mag-dinner sa isang hotel na para i-celebrate din yung birthday niya. So, ikaw ba, sinong matinong tao ang hindi pupunta sa ganyan? Na yung mga kaibigan mo, yung mga dati mong kaibigan, mga close friend mo, is nagbuo sila ng birthday party para sa'yo. Siyempre pupunta ka doon, di ba? And then sabi, nagulat daw si PBBM kasi siyempre ang sabi, aatin lang ng dinner, kakain, makikinig lang ng music, di ba? Siyempre, normal yan. Pag may dinner guys, <laughs> mga circle, meron talagang mga ano yan, <clears throat> may mga music talaga yan. Kahit nga sa amin eh, di ba, sa Christmas party. Christmas party, merong pabanda, may music na iniimbitahan ng kumpanya, di ba? May live band. So, normal talaga na merong ganon. <clears throat> So, si PBBM, expected niya na na may music. Pero hindi niya ini-expect daw kasi surprise daw eh. Surprise gift daw yung na inaimbitahan ng mga friends niya, yung Duran Duran. Ikaw ba naman, di ba? Nandun ka na, nakaupo ka na sa isang dinner. And then nagulat daw siya na pinatugtog yung Duran Duran na music. Di niya alam na live pala yun, na merong live. So, nandun yung Duran Duran talaga, di ba? Ikaw ba naman, nalaman mo may Duran Duran? Ayoko na pre. Alis na ako dito dahil bawal yan. Bawal ako mag-accept ng gift. Come on. Ano yan, babastusin niya yung mga kaibigan niya, aalis na lang siya, ganun. Di ba? So, wala na siya magagawa, <laughs> nandun na siya eh. Ano ba? So, tanggapin niya na yun, nandun na siya eh, sa entertain. And tsaka guys, entertainment naman yun. Paano niya yun isasauli? Unlike na lang siguro kung niregaluhan si BBM ng kotse. Di ba, kotse, pwede mo isauli yan pag binigay sa'yo. O kaya lupa, pwede mo isauli yan. Pera, pwede mo isauli. Pero ito kasi entertainment. Sino ang recipient nitong entertainment na to? Duran Duran. Di ba? Kung titignan natin, para kay BBM yun. Pero kung titignan natin, hindi lang naman siya yung recipient ng music. Di ba? Feeling ko nga dyan, lahat ng friends niya gustong-gusto rin ng Duran Duran. Di ba? So, I think, in general rule, siguro talagang impeachable yung ganon. Pero, yung sa kanya, ay yun yung exemption, no? Para sa akin, hindi siya klase ng gift. Kumbaga, nandun lang si BBM, puro for socialize eh. Siyempre, Sinuportahan siya ng mga kaibigan niya, no? Tapos binigyan siya ng birthday party. Siyempre, ikaw tatanggapin mo yung alok niya ng birthday party dahil naghanda sila para sa'yo. Kailangan pumunta ka naman para hindi ka naman makabastos-bastos, di ba? Ang bastos mo naman nun kung sakali, ay, nagpatugtog yung Duran Duran, alis na ako dito guys, mga friends, kasi bawal sa akin to, baka impeach ako, di ba? Ang pangit naman nun. So, siyempre nandun ka na. <laughs> Di ba? Kumbaga, naging biktima ka eh. Naging biktima ka na ng, nagsinurprise ka ng mga kaibigan mo. O, di ba? So, I think wala naman, hindi naman, para sa akin, hindi gift yun na impeachable. Kasi, nandun lang, yung intention kasi ni BBM is to yung mga dinner, di ba? I-meet niya yung mga long time friend niya, matagal niya na siguro hindi nakikita yung iba doon. So that's normal guys, tao lang din naman si BBM. Hindi naman yan robot guys na kung ano yung batas yun yung susundin niya, di ba? Malay ba niya kung may Duran-Duran doon? Di ba? Malay ba niya kung meron dulad? Wala namang, kumbaga yung intention niya doon malinis. Malinis yung intention niya na pumunta siya sa isang party. Di ba? So, I think yung mga nagsasabing i-impeach si BBM, mga ganun, paninira lang yun. Masyado silang matalino. No, minsan kasi guys, mga circle, pag sobra kang talino, no, minsan wala na yung ano eh, wala na yung, hindi mo na nakikita din yung tamang ano, tamang pag-iisip, no. Kumbaga kunyari ganito, kung ano na lang yung nakikita ng mga mata mo, yun yung binubuka ng bibig mo. So, hindi mo iniisip, bakit umattend si BBM, bakit umattend. So, parang ganun. Tignan lang natin, unang-una, ano yung mga impeachable offense yung ginagawa ng ating Vice President. 'Di ba? Impeachable yun. Yun sana tutukan nila, hindi yung si BBM. Kasi si BBM deserve naman niya guys nung paano mag-relax. Nakita niyo yung mama. 'Di ba? Nakita niyo yung mama, sobrang pagod na pagod. 'Di ba? Kita niyo na bago naman siya umattend guys, mga circle ng party, eh, ginampanan niya yung trabaho niya. 'Di ba? Nagpakain siya sa mga maralitang Pilipino. 'Di ba? Nilibre niya yung mga sa 22 na public hospital, nilibre niya yung mga bayad, 'di ba? Walang binayaran yung mga tao. Public hospital 'yun kahit anong klaseng sakit, 'di ba? Tapos pumunta siya sa mga iba-ibang probinsya para magbigay ng tulong sa mga farmers. So ibigay naman natin, baga ibigay na natin yung sa gift, bilang gift din sa ating Pangulo na suportahan naman natin siya. Huwag naman tayo puro pagtuligsa, no? Minsan sa sobrang talino, lalo na yung isang vlogger, sobrang talino. Ayoko na lang banggitin yung pangalan, pero minsan ang pangit din eh, no?
Oh, so yun lang naman po mga circle. So happy birthday pala, President BBM. Salamat po.